Ah.
Para pagtubigan.
Ay, are po yung ating mga ginawang ano, plat ah.
Oo.
Baka ano pala ka na rin dalawang bandi.
Ay, oo.
Order are, ay hapon na nga. Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bali, katatapos lang po nating mag ano po ng kamatis. Oh, maglagay ng ipot. Yan, yan na po yung ating mga kamatis. Oh. Ah, nalimutan na yung sako. Bukas na at pahapon na po. Ilan na yan? Yan po ang napalagay natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong sako po yung napabuhos dito sa ating kamatisan. Ay, maalala ko'y may pa-order pa nga po pala tayong upo at saka ano, upo at kamote. Ay tara, at baka ho tayo ika nga ay gabihin. Yan, yan na po yung ating mga kamatis. Oh. Yan, kada puno. Oh. Yan. Medyo may init na rin po dito ngayon. Oh. Yan, para po matulad natin yung kamatis na yan. Kung ano po yung alaga natin dito sa kabila, ganun din ang ating gagawin. Oh. Yung, yung order natin, aabot pa naman po. Saan mas malalaki? ten piraso. Doon sa kabila. Luoy itong isa, oh. May dala na ho tayong ano, plastic. Yan, areho, oh. Fresh upo. Pwede na to, dalawa agad. Oh. Ito, dalawa rin kaagad. Pwede na to.
Nalibang na rin po tayo ay. Oh. Ilan na yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sama na natin to. nine, ten. Unti-unti na naman po nililinisan natin itong upuhan. Doon pa lang pong banda doon ang malinis. Mm. Sampu. Dagdagan pa kaya natin. Ito po yan, oh. Unti-unti na rin po naman natin nililinisan. Oh. Yan. Gagawin na natin dose. Ang dami pa eh. Oh. Yung malalaki yun. Tapos to malalaki na rin. Gawin na ho natin dose piraso. Oh. dose. Tapos dito siya sa taas. Ganito po yung nakikita ko ano nila. Kamada. Oh. Taas. Yung ganito po sa bagsakan. Lima-lima.
Siguro po bukas maka pagpa-order pa tayo. Kasi ang lalaki niya. Mm. Yung pa, mga ready to harvest na po yan. Yung pa, tatlo pa. Parang nasa sampu pa ata. Yan, oh. Pagka nagsabog po ng ipot, ang daming uwak. Yan, oh. Bah! Yan po yun, oh. Napakarami po. Parang tinutuka po yung mga ano. May mga dinadagit sila dyan. Sa kamote po naman tayo. Baka po pag-abutan ito ng dalawang bandel. Bigat. Bibili ka mo pichay. May nabili pang pichay. Ah. Ah, saglit lang ako sana eh. Dali ang ka ba? Ah, saglit lang. Ay, tatakta ko lang ari ah, kamote. Yeah. Barya po ba pera mo buo?
Bariya? Bariya na no?
Akin lang tatakta ka rin para tumulo.
Oo.
Tapos na kayo mag-ani.
Di pa, dalawang araw pa yun.
Ilang araw po?
Dalawa.
Oo.
Kapupuno lang, kapupuno lang yan yan na.
Oo. Ay, akin na papatuluin ko sana ha.
Mm.
Para na madali na. Pa, pa, para mamaya pagbalik ko'y nakatulo na.
Ganda talaga dito maghalaman. Ano talaga.
Ayos din.
Talo yung pagtutubigan talaga.
Ah.
Talo pagtutubigan.
Ay, are po yung ating mga ginawang ano, ah, plat ah.
Oo.
Baka na pala ka na rin dalawang bandi.
Ayaw. Oo.
Order are, ay hapon na nga. Oo.
Okay.
Order yan. Pag umuwi nakakahiyang hindi ikuha.
Yan nga.
Buti pa sa may wa, hindi na. Sag oh.
thirty, busing thirty.
Doon tayo kukuha. Saglit ako, sana ako kukuha nung ano. Ayun po, medyo hapon na rin po tayo. Ay minabili naman ng ano, ng pechay. Ay ating pong pagbibigyan. Oh, kahit medyo nagmamadali tayo po. Nagmamadali na po tayo, padilim na. Oh. Yan na po yung ating ano, kamote. Dinala na rin ho natin aring kiluhan. Si Kuya Sani po, aray. Siya ho yung mga gumawa nito dati. Oo, ay sila na may mara, yung kumbaga iba't iba rin ang trabaho na. Pechay. Maganda po, hindi talaga tayong papawala ng pananim. Para pag nagtanong,
Nagagawa ko tao, may tarsang pa ko tao.
isang kilong pechay. Hmm. Kaya tao, ah, pechay verde.
Kinakain niya hilaw yan ay.
Oo. Oh, Kilawin.
Aba. Pinapalaman ng kunay kain ng kain ng cake.
<laughs>
Oo, okay. Ang galing mga nagmagkain ng ganyan.
Abay, maganda ho ito ah.
Talaga.
Oo.
Hmm, tama na yan kahit hindi ko.
Lalagyan pa natin mga...
Hindi ko nag...
Ay, isang kilo na po, ah, papasobrahan ko. May malaki may pabuntot. Mm.
Ayun yan, tama na yan.
Bigay din naman ano.
Oo. Thank you.
Ayos na. Sige ho. Salamat po kasan eh.
Oo.
Oho.
Sabi ko, hindi pa kami tapos ng anihin. Anihin na pagkatapos mag-ani si Maitas, tatabas na yung Kuya Larry.
Kay Lare ano.
Oo.
Siya nga ngayon ay ganoon. Tutok na dito. Bihira na naman yun mamaupay.
<coughs> Umpisa na kami. Kuya Larry, oh, bihira nga.
Ano ho? Bihira na. Salamat po kasanay.
Oo, salamat din.
Ako may ano pa. Nag-ano pa ako na rin kamote. Uunahin po natin na yung order na five kilo na malalaki ho. Yan. Pang ano po ito? Pang kamote. Ano ang tawag doon? Kamote price. Yung gusto ko, kerto ko lalaki. five kilo. Bale, ari yung ating mga kalakal, oh. Upo. Yung ating pong kamote ay naka ilang peraso nga. Ari po ay apat, anim. Anim at kinse. Ay di ilan yun? twenty-one. twenty-one. Ito po order by order ay. Ari oh. Ari po ay fifteen kilo. Maganda. Ah. Ya. Upo. Po natin dinala yung fifteen. Yan. Salamat po sa inyong pagsama. Inabot tayo ng gabi. fifteen kilo po kamote yung binaba natin dito.